Tayo, nakagala naman tayo dito sa ating friend na si Sisi Maymay, kung saan po makikita natin at mabibili po natin yung iba't ibang klase ng solar, 'di ba? At nakita naman natin na sa mga solar na Brenda, solar ko sa bahay, at solar ng ating kapitbahay na si Manang Madurasyo, di ba? Yun yung bahay.
Yan si Manang. Kaso tulog pa yata si Manang.
So, ang dami niyang solar dito sa labas. So ngayon, dito kami ngayon ni Bakang Vlogs. Kasama ko ngayon si Bakang. Halika muna rito, Kang. So ito yung mga iba't ibang klaseng solar. May mga ano pala sila dito. Hindi lang pala solar yung binebenta dito ni Sisi Maymay.
Mga PVC panel.
Mga, ano tawag dito, Kang?
<coughs> PVC.
Mga PVC. Ano PVC?
PVC, politics, videography,
<laughs> Hindi ko alam yung PVC. At ito yung picture nito, oh. Ito yung number ng ating tatawagan kung mag-order. Pakita muna, Bakang. So, ayan po yung ating tatawagan. Tatawag na lang kayo dito kung may makita kayong maganda at mura dito sa ating hideout <laughs> store or shop dito.
shop.
So, papasok muna tayo dito, Kang. Ipakita mo dito, Kang. Oh. Isa-isahin muna natin. May mga, ito yung sa bahay ko, oh. Ito yung kina Brenda, kina ni, ano, yung Kano, dito, di ba? Oh, sige, ipakita mo muna, Kang. At may ano pa tayo customer, di ba? Bumili po si ate. At ito yung mga ano, ay may tag ano pala kang, oh, may 1699. Pakita mo muna lahat, Sisi. So ito yung mga paninda ni ano ni Sisi Maymay. Kung mag-order kayo, punta lang kayo dito sa kanyang shop. Kung taga Cagayan de Oro kayo, punta lang kayo dito sa Kuya, anong lugar to dito?
Gold City, Balulang.
Gold City. Pakita mo dito, halika muna ito, Kuya.
Gold City, Balulang.
Ah, sa Gold City, Balolang, Block 5, Block 9.
Block 5, Lot 9.
Block 5, Lot 9.
Block 5.
Ah, Gold City, Balolang, Block 5, Block 9, Block 9.
Balulang, Block 5, Lot 9. Lot 9.
Block 9 nga. So ito yun, mamaya kasi mga mamshi, mag-ano kami, magla-live selling kami ni Bakang Vlog.
Buksan mo muna to, buksan mo.
So ano to, buksan muna natin.
Buksan mo, okay, dandahan.
Bakit?
Okay, wag mo ikakamay.
Ay, ang bigat pala nito. <laughs> Kinakabahan ako. So ayun guys, mura lang talaga yung mga bintahan dito ng mga solar. Ito yung mga solar, isa-isahin mo na muna, Kang. Ayan. So may mga ano din dito. Dapat andito si Sisi Maymay sa para maano natin siya, di ba? So mamaya na lang.
Tsaka may business permit talaga si
<laughs> Oo, may business permit din naman si Sisi Maymay. Ah, si ano siya pala yung ano,
Mekaniko.
Ganko?
Ano sabi di ay?
Hindi ka pa, kapatid-kapatid ni Sisi Maymay. Siya yung nagbabantay dito.
Ah, si Kuya.
So anong mabibili nila dito sa pag may mag-order natin dito at pupunta dito? Anong may pag ano mo, may i-share mo na mga
Mara, oo.
Mga item.
solar? Na may, mga iba't ibang solar. Klase solar.
Bahala sila kung anong gusto nilang mapupusuan nila.
Ah, nasa loob.
Oo, sa loob.
So, anong meron pala dito? I-ano mga i-tour muna kami. So, mag-tour muna tayo ha. So, dito tayo. Ito yung kapatid ni, ano, Sisi Maymay.
Balipila, Jila. Oo.
Ano, roll up na wallpaper.
Balipila.
Ah, ito yung may roll up din sila na wallpaper. Ito yung roll up na wallpaper.
Kinir.
At mga ano,
Yung pan sa alcohol.
ang ano ng alcohol.
Ray.
Ano yun?
Oo.
Halika kang dito. So, ano pa mabili nila dito? Ah, solar lights.
So, solar lights.
Ito yung solar lights nila. Tag 499 yung solar lights, 499. At ano pa, ito may ano to?
Ano mga pang crystal magic ball.
Ah, LED crystal magic ball lights. Meron din sila dito. Oo, ito. So ano pa mabibili nila dito?
Tent.
At may mga ano din sila dito guys. Oh, hindi lang solar yung mabibili nila. Anong tawag dito?
Ano, 3D wallpaper.
3D wallpaper. At basta marami, marami dito. Kali, narito dito yung exciting sa fight area.
Ano,
At ito yung banig.
Banig.
At ito yung mga solar nila guys. Oh. Oo.
panel.
So dito na naman tayo. May mga, di ba may mga ganun silang binebenta?
Oh, Christmas light.
At ito, binebenta din nila mga Christmas lights. Nagbebenta din pala si Ceci ng ano?
Ah, cortina.
Ah, abot.
Cortina, ang daming cortina. Ito din yung mga ano nila, oh. Solar LED light. Ayan yung solar LED light nila. At basta madami pa po. Madami pa po tayo mabibili dito. Di ba? Di ba?
Ah, tapos mamaya mag-live selling tayo.
Ay, ito pala yung may-ari. Ito pala yung may-ari. Di ba? Ala, ito pala yung may-ari. Baka ito pala si Ceci. Nagulat ako. Akala ko umalis ka.
Akala mo kanang nagbumibili?
Nagluto ako.
Akala ko customer.
Siya yung hindi siya customer dahil siya ang owner, ang CEO ng My My Online Shop.
Ah, owner. Ah, Sisi, totoo yung si Sisi Maymay. So, siya talaga yung may-ari. So, dili ni Sisi.
Ang tangkad nyo ay.
Oo.
Ano pa man si madam?
So, ano Sisi? Ano Sisi? Ay, Sisi, ano yung ma-share mo dito sa mga iba't ibang klaseng solar?
Ma-share ko kay syempre ano, pag nagpalit mo na ang nagbili kayo ng solar lights, practical, malas gyud ang inyo ang
Dito ka. Oo. Oo.
Ang current bill.
electric bill. Oo.
Oo, current bill, yes.
Perting mahal baya karon sa ato ang solar. Kani siya sisi.
Exactly.
Ano yan, Sisi?
Emergency lights ito.
Ah, ito yung emergency light.
Buy one take one. Oo, kani.
Ah, ito.
Ah, buy one take one.
Ito yung buy one take one mo ngayon na free shipping na
Oo, free shipping dayon shipping.
Paano siyang emergency light, sisi?
pala to. Paano ba siya mag-emergency lights?
Ah, emergency light meaning kanang dili gyud siya pang whole night ha. Pang kung needed bitaw ninyo nag-run out.
Oo, kaya nga. Oh, tapos,
Ah, ito.
Gamitin mo lang na nalobat pa man gud siya.
ah, para siyang flashlight.
Parang siyang flashlight.
Oh, unya kay kung gusto
Okay.
Ah.
ninyong padugay,
Tapos pag malubat,
Pag malubat, ay,
eh charge lang din sa
ibilad lang sa
ibilad or ah, ibilad lang pala siya.
araw. Oo, pwede ra gyapon siyang kuryente.
Ito yung maganda kang kasi bibilad lang siya sa init.
Oh.
Tapos, pag blackout or walang kuryente pag gabi,
buy one take one, how much?
899 free shipping na.
Free shipping.
899 free shipping na sisi.
Oh.
Kahit ano, kahit Maynila, Cebu, nationwide na siya ha.
Oh, nationwide.
So, sana kayo, ito ay 899 free shipping na po, nationwide po siya.
Kana siya.
So ano pa yung sisi? Ano pa yung ipaano mo sa amin?
And then, kani siya sisi, solar indoor man ni.
Ah, solar indoor.
Buy one, take one, Japon na.
Buy one take one. Ito lahat is buy one take one.
Solar in
Solar indoor.
Oh, pang indoor lang na siya.
Buksan mo nga kang. Solar indoor na ano.
indoor. Yan yung indoor Jill ah.
Sa loob.
Sa loob.
<laughs> Sa loob na. Ay, ito yung sa akin dito sa bahay na binigay ni ano.
Parang malaki yun sa'yo. 3 in 1 to siya,
Oh.
Ah, basta ganito din, no?
sisi. Pero, out of stock na. White alone lang
Marami kasi marami.
Asi ay di ba
ito.
Marami.
maano? Ipakita natin sa kanila, isa-isahin natin kasi para maano sila, maingwanyo sila.
So ito sisi, buy one take one.
Kanina lang yun siya, sisi. Okay,
Oh, ito oh, tapos
O, kanina lang. Kasi marami
mag-struggle ta.
may remote
kasi.
Oh, pareha ra man pod na siya set.
pala siya oh, ito. Ipakita mo muna kang doon.
Ayan.
Oh, ayan po. Tapos may remote sila. Ay, ibibila din yan.
So, buy one take one, how much?
Buy one take one din yan.
1599, 2000 watts.
Wala, mura lang.
Free shipping.
Yes.
Oh, wow.
1599.
So, asa
So,
Meron din tayo
ito buy one take
buy one take one.
malaki.
one, ani? Ah, same
Kana, buy one take one. Oo, same lang duha.
Lahat to buy one take one, sisi?
Yeah.
size.
Buy one take one ito siya. Merong iba, ito malaki man ito siya.
So ano ito malaki? Ito yung sa akin.
Hindi, iba yung sa iyo, sisi, kay out of stock na to siya. Old stock na po to siya.
Ah.
Medyo mahal man.
Medyo mahal yun. Sa akin kasi, bumili kasi ako, ay bumili or
Bumili gid kay ka with discount, of course.
ah, with discount. So, <laughs> ganito yung sa akin kasi, which is, may ayaw na yung pinuntahan yung ano natin, kausap. So, napag ano tayo, napa-discount tayo ng bonggang-bongga.
Yes.
At ganito din kay Brenda, di ba? Doon sa, ganito din kay Brenda.
Oh, high quality po to yung kay sisi.
High quality din kay si Brenda.
Oo, 500 watts to siya original katong mga small watts na ako, which is original one to siya, 3 in 1 color. Ito
Kiwat. Ano yung kikiwat?
Ano ibig sabihin ng KK Corina sa
kasi 5,000 watts.
2,000 watts?
5,000 <laughs> watts inana.
Ah, 5,000. So, medyo matagal talaga siya malubat.
5,000 watts pala to.
Hindi naman kasi yan ang demand karon sa market, malaki yung wattage.
Oo.
So kami sabay tayo sa uso
Sa
Sa uso.
ba. Which is kani siya 500 watts ra gud na siya tinuod.
ano ang
500 watts.
Oo, totoo. Pero 5 5,000 mao na na ginagawa sa
So, buy one take one din siya. Magkano to, sisi?
buy one take one gyapon.
2299 free shipping.
Free shipping.
2299 lang po siya. Free shipping nationwide tayo, ha? Sa worth na 2299 is free shipping fee na po tayo at ang napakaganda dito is makales talaga tayo ng bill like kuryente sa ano, di ba?
Exactly. Yun naman talaga yung importante.
Oo. So ano pa yung sisi yung maano mo natin?
Marami pa tayo mga ganito, sisi.
Mamaya, yes, mamaya magla-live po kami.
Mamaya, ato na
So,
Oo, marami pa tayong ano dito.
lang i-flex.
tutok kayo sa live.
Oh.
So mamaya mamaya ay magla-live po kami mamaya.
Ganda, ang bigat.
Ano to, sisi?
At saka ito, sisi, oh.
Oh, ito talaga yung pinaka-modern ngayon, guys.
Ah, ito yung sa ba. Di ba ito yung sa kwarto mo sa bahay?
Ito talaga yung sa bahay. Wala pa akong ganito.
Ito yung pinaka-modern.
Dapat maganito ka, babayot.
PVC floated panel.
Sa bahay.
Sa bahay meron maganito ka.
Sa kwarto.
Kahit saan, kwarto.
Actually, high ceiling, pwede na Japon.
Magkano to, Sisi?
Magkano yung sisi?
Ah, 2.2 to 85.
Ilang piraso?
Ano to? Point?
Ang height niya is 2.2 to 85.
Oo, tapos?
And ang lapad nito is 154.
How much is this?
Ngayon, 285. And yung 2.9, 295, 10 pesos lang yung difference.
285.
Kasi kung meron kang height na 2.2, hindi ka na mag-cut. Pero kung ang height mo is 2.3, dito ka na lang sa 2.9 kay 10 peso lang yung difference niya.
10% yung ano, difference.
Yeah.
Ang ganda nito sa bahay te.
Ang ganda, no?
Ang ganda talaga, di ba? For pick up na ni siya ha, hindi siya pwedeng shipping.
For pick up, dili siya shipping fee. For pick up lang pala.
Hindi siya pwedeng ma-ship.
Oo. So kung pwede around kuan lang yun, no?
Dit, CDO proper lang.
Oh, CDO proper lang. And then pick up kung malayo gid mo, ana.
Ano ko nagkukuan sa prutas.
So, butas <laughs> So, ayun mga mamshi, so dito muna tayo.
Yep.
Mamaya magla-live po kami mamaya. So, abangan nyo kung sino yung gustong bumili.
Yes.
Mag-PM lang sa aming live mamaya or direct sa kanyang page or syempre magtanong sa amin or sa kanya. Pwede naman. So, di ba?
Exactly.
So, thank you so much. So, ngayon mag-end na muna tayo kasi mag-online sila.
See you later mamaya sa live.
Bye!